Dodong, ano ba nangyayari dyan, Dodong? Sakyan mo, bakit ayaw na humatak?
Ayaw humatak.
Ayaw na humatak. Yan guys. Yan, tinanggal na namin, tinanggal na ni, ng mekaniko namin yung ano, sa loob niyan. Yan, uh, pressure plate yata yan, yun. Yung nasa labas niyan. Yan, may lapat na raw. Talaga nang kailangan daw talagang palitan na. Kaya pala. Hello guys! Magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito. Sabi nung may-ari, ng driver, medyo hirap daw humatak. Ano ito guys, titingnan buksan natin yung ano, yung kanyang clutch. Titingnan natin kung palitin ba o ano na talaga ang nangyayari kung ba't mahinang humatak. Guys, Rusi ito ha guys, Rusi one one two five guys. Yan. At pakalasin na ng bata ko yung clutch. Titingnan kung anong problema, bakit mahinang humatak, kung papalitan ba o eh, medyo konting linis lamang o anong gagawin. Tingnan natin guys. Yan, bubuk, sinubuksan na ng mekaniko ko, si King. Dodong, ano ba nangyayari dyan, Dodong? Sakyan mo, bakit? Bakit papalitan? Bakit papalitan? Nag-i-slide na o ano? Ayaw na humatak.
Ayaw humatak.
Ayaw na humatak. Yan guys, ayaw na raw humatak. Kaya titignan natin yung clutch lining kung papalitan na.
Ulo. Namatayan yun.
Yan, chinesyo na rin.
Ah, diretso na yan. Bubuksan naman kasi yung gilid niyan.
Guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga i-share namin video guys. Yan, sabi ng mekaniko, ng mekaniko namin si King, diretso change oil na rin para hindi naman sayang yung pagbubukas ng, ng kanyang clutch para diretso na. Para isang gawaan na rin. Para hindi na maabala yung may-ari.
Sponsor naman dyan. Baka naman hindi ka titirik. Tarantado ka.
Ayan guys, tingnan natin kung ano magiging resulta ng pagbubukas ng clutch ni King.
Hindi kita pupuntahan. Pinabilis na paggawa. Kung yan ipipilitin ko, abutin ako ng ano dito.
Oo naman.
Eh pagka ganito, abutin lang ako mga alas kwatro.
<laughs> Patay tayo dyan.
<laughs>
Yan guys. Tinanggal na namin, tinanggal na ni, ng mekaniko namin yung ano, yung cover ng clutch. Chinecheck niya yung, yung ano, baka doon lang nasira. Baka nag-i-stack up lamang, kaya mahinang ano, mahina ang atak. So, okay naman daw. Magandang buma-, magandang umano yung ano, mismong ano, kable.
Oh.
Sabi tayo ng kable para gumana yung clutch. Okay naman daw. Yan yung yung clutch guys.
Oh.
Nandiyan din yung pressure plates.
Impacto.
Ayan.
Baka, baka
Ayan.
Stack up.
Titingnan pa niya kung bubuksan din natin yan guys para malaman natin yung mga clutch kung anong kondisyon.
tatanggalin mo. Bago matanggal yung anong yun. Kukuhanin ko lang yung gamit.
Bubuksan mamaya ng mekaniko natin yan, si King. Ayan, yan yung clutch, tinatawag na clutch. Sa loob niyan. Yan, uh, pressure plate yata yan yung pinapalabas niyan. Ayan. Ayan guys. Ito, hintayin lang natin. Mamaya kakalasin na ng mekaniko namin yan, si King.
Anong tawag dyan sa natanggal mo yan?
Ah.
Yan, kinakalas na guys.
Baka mamaya may tubig yan.
Guys, yung tinanggal ng mekaniko namin, balancer yung tawag doon.
Gawa nang wala yung ano ng choke eh.
Yung sumasala ng dumi sa langis guys, ha. Pagka yun, hindi, okay na tinanggal na yun guys.
Testing mo i-drain.
Yan, tawag dyan.
Push rod. Eh, tawag dito. Clutch release.
Ah, yan ang clutch release niyan.
Oh. Ito natulak dito.
Hmm.
Pinang push rod niya. Yo. Nandali ko.
Ah, nakairaw na ngayon.
Kay Kuya Dan. Buti may maiksi. Kasi hindi papasok.
Yan, anong tawag dyan?
Castle nut.
Castle nut.
Castle nut.
Castle nut. Ano pa papalitan dyan?
Itong line.
Ah, clutch lining.
Mismong lining. Eh, hindi mabubunot eh pag hindi ito tinanggal eh.
Pag hindi tatanggalin din yung mga yan.
Nakakatuwa eh.
<laughs> Yan guys, nakalas na ng mekaniko ko yung mekaniko namin yung ano, yung clutch.
Wala. Lapat na.
Ayan.
Wala na.
Sabi niya, wala na raw, panay lapat na raw. Talaga nang kailangan daw talagang palitan na. Kaya pala mahinang humatak, parang di makaahon sa, <laughs> sa mga ahon na medyo, medyo matarik na daan.
Wala na.
Ayun pala, wala na. Lapat na lapat na raw yung mga clutch. Kaya kailangan palitan na raw guys. Ayan guys. Chinecheck pa niya ng lahat kung ano, kasi anim na piraso yan guys ha. Anim na piraso yung clutch niyan guys. Chinecheck niya magaling, baka may pwede pa naman. Pero sabi ng mekaniko na si King na kailangan palitan na lahat para mas maganda ang performance ng, ng clutch. Kaysa pipili lang nung pwede pa, eh palitan na lang lahat guys.
Ilan pang clutch yan? Ilan ang clutch niya?
Yan na, ganyan lang guys ha.
Anim. Anim. Oh my G. Wala pa naman tama.
Okay pa naman yan. Ano ba tawag dyan?
Pressure plate.
Pressure plate na.
Ah.
Ayan guys, oh, pressure plate ang tawag dyan guys ha. Pressure plate, yung kanyang titingnan. Baka medyo sira na rin eh. Titingnan niya magaling. <laughs> Papalitan na rin eh.
Clutch lining, anim na piraso.
Pero okay pa naman daw guys. Kaya yun ang dapat pa. Ang papalitan lang, clutch disc guys. Ayan guys, ito papalit namin ngayon. Clutch disc yan. Oh. Pwede rin pang ano to guys, pang Bajaj one two five, saka T F X one one five five, one two five, saka pang Supremo X R one two five. Yan, pwede din yan guys. Yan gagamitin namin dito sa Rusi one two five guys. Ha? Ayan, oh, pwede din yan doon. Ayan guys, oh. Ayan, nililinis na niya yung ano, yung pinakang ano ng, ng clutch. Eh. Paglalagyan ng clutch, siyempre guys, kinakailangan pag nagtanggal kayo ng ganyan, lilinisin nyo para maganda ang performance ng inyong clutch. Guys, ayan, ganyan lang guys. Oh. Ayan guys, palitan na natin ang clutch. Talaga nagdesisyon na yung aking mekaniko na palitan na talaga. Kasi talagang lapat na lapat na lahat. Wala na raw, wala na raw talagang hatak yon. Ayan guys. Ganyan lang guys. Ayan, yun oh, sinusukat na niya kung fit naman yung clutch na kinuha niya. O, okay naman daw. Fit naman daw. Kaya ikakabit na niya. Ayan guys, ganyan lang ha. Pagka kayo may nararamdaman na ganyan, na medyo mahinang humatak, parang hirap. Ayan. Sigurado na yan, one hundred percent. Clutch na may problema, yung clutch disc nyo. Ayan. Kakabit na namin. Ayan. Mamaya, tetestingin na namin yan kung anong resulta ng ano. Pero sigurado yan kasi medyo lapat na talaga yung kanyang clutch eh. Talagang wala na eh. Kumbaga, wala nang, wala nang kagat. Kaya, kailangan palitan na.
Ayan. Dumulas yung pagkakaano, pag ano sa clutch, yung pagkawit doon sa clutch guys. Ayan. Ayan yung cover nga pala ng clutch guys. Ayan yung cover. Yung clutch, yung transmission cover. Ayan. Tawagin transmission cover. Ayan, kinabit na guys. Ganyan lang guys ha. Baka yung inaaralan ng ganyan. Guys, ano nga ito ha? Sa yung mga hindi pa na-subscribe, subscribe na kayo sa aming YouTube channel, E M V T V, para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at tip guys. Ayan guys, oh. Ayos na. Ayan, hinihigpitan na lang niya yung mga tornilyo ng transmission cover. Ayan. Guys. Mamaya, okay na yan.
Mahina talaga ito.
Testing na nung may-ari para malaman na. Ayan, hinihigpitan na ng todo ng mekaniko namin. Ah, safe na safe na. Ayan guys, ha. O guys, yung mga hindi pa subscribe, subscribe na ha. E M V T V. Para lagi kayong may tip na makukuha sa amin guys. Kagaya nito, yan, ganyan guys. Pag walang hatak, alam niyo na yun, clutch disc.
Box na.
Yan, yan ang pinapalitan namin, clutch disc.
Clutch cable. Pare.
Ayan guys, okay na yung ginawa namin clutch disc, yung walang hatak. Pero ayan, okay na, tinesting na nung may-ari kanina. Ganda daw ng hatak, parang dumadamba pagka ina, inaano niya, kinaklasan niya. Ganda daw ng, ang ganda ng hatak. Kumpara doon sa, doon sa dati na parang hindi naalis sa, sa ano, <laughs> hindi naalis sa takbo.
Dali daw.
Hindi pa rin. Kaya guys ha, kaya guys, pagka kayo naramdaman ganyan ha, clutch disc, ay una niyong tingnan kasi yun talaga ang pinakang ano ng, ng pagkawalang hatak. Kaya guys, sana subscribe ko ngayon sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga ipopost namin video o share namin sa inyo para may makuha kayong tip. Ayan guys, maraming salamat sa nanonood guys. Sana supportahan nyo kami. Maraming salamat guys.
Kung hindi ko kaya ng bitawang clutch na.
Thank you guys.
Dampa kaya, dampa.
Bye-bye.
Ah, hindi na tinending ko eh.